Hello mga katinders! Dito kami sa Krispy Kreme. Kasi naka-promo sila yung two ninety-nine. Ayan. Inaasikaso pa yung aking aming orders. twelve pieces of donuts. Ngayon lang sila uh, on sale until Sunday. So, bili na. Ayan na. Nasikaso na yung aking orders. Krispy Kreme. So, ito na yung nakabox. So, baka sabihin nyo, ayun, madilim. Baka sabihin nyo, hindi ako nakabili. Ayan. Ito, Krispy Kreme. Spot Happy. Ayan, two boxes. For only two ninety-nine. Yahoo! Uwi na ako. So, ito yung assorted nyo. Six pieces. At meron din yung isa, original. Ayan. Assist mo ako, kuya. Yung sa original na Krispy Kreme para makita ng ating mga katinders dyan. Anim rin to. Ayan. So, glazed donuts ito. So, uh, twelve pieces for only twenty, two hundred ninety-nine pesos. So, minsan lang sila nagpo-promo. Minsan nasa three five nine. So, ngayon inavail ko kasi nasa two ninety-nine. Sayang rin yun mga sixty-one pesos. Okay, kain na kami. Good night mga katinders. Good morning mga katinders. So, ang aking breakfast today ay may naiwan pang isang donut na Krispy Kreme. Ayan. So, yung original nila na flavor yung papakin ko ngayon. Partner ng aking coffee. Ayan, makukulit na yung aking mga alagang rabbits. So, ngayon, aga ako kasi si P M F T C ay super aga talaga yan kapag nakaschedule dito sa amin. Wait lang, check ko yung aking donuts. Ayan, may natira pang isa. Papasilip ko sa... Ayan. <laughs> So, nagtira talaga ako ng isa para yung aking kape na Kopiko Brown ay may pang partner. May pang partner. So, coffee cream. Ka-Krispy Kreme. So, super sarap mga katinders. So, naka-promo siya na two ninety-nine. So, okay lang. Uh, katas ito ng sari-sari store. Ayan. Mai-, medyo maingay na yung aking mga rabbit sa background at nagpapa-walking din ako at the same time ay nagpa-vlog, no? Sino relate na uh, nagto two in one talaga tayo, lalong-lalo na tuwing umaga. So, chine-check-check ko rin yung aking resibo na nasa two K yung aking grocery kahapon. Groceries lang yon, hindi kasama yung mga mismo. Bumili din ako ng, may share pala ako sa inyo mamaya na pagbukas ng store na may bago akong drinks na uh, nire-request na aking mga customers. At bumili din ako ng bigas. So, kilo-kilo na naman si Mommy Tins kasi malakas din si bigas sa akin dito sa tindahan. fifty-nine yung aking per kilo.
And then, yun lang mga katinders kasi maglalaba dami ako. Hintayin ko si P M F T C, baka mauna pa silang dumating dito kasi magbukas ako, okay? So, bye for now mga katinders. Thank you for watching.